Kanya-kanya ng diskarte ang mga taga-suporta ng ilang kandidato para sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections ngayong unang araw ng campaign period. Dito sa Barangay Batasan sa Quezon City, wala pang alas dose ay nagtipon-tipon na ang ilang taga-suporta para magdikit ng mga tarpaulin ng kanilang sinusuportahang kandidato. Gumamit pa sila ng hagdan para lamang mailagay ang larawan ng kanilang sinusuportahan sa matataas na lugar. Ayon sa kanila, eh sumusunod naman daw sila sa mga panuntunan na ipinatutupad ng COMELEC.
Pag-iingat din, magpaalam sa may-ari ng bahay bago magkabit ng mga tarpaulin. Huwag mo tayo magiging bulag, pipit, bingi sa darating na eleksyon. Hayaan po natin tayong sarili mismo nating magdesisyon para sa ating kinabukasan.
Hindi rin nagpahuli sa unang araw ng campaign period ang mga taga-Bagong Baryo sa Caloocan City na maaga ring nagdikit ng mga tarpaulin bilang suporta sa kanilang mga manok para sa eleksyon. Sinamantala rin ng ilang taga-suporta sa Barangay Tinajeros, Malabon City ang unang araw ng kampanya. Gayun din sa Barangay Navotas East sa Navotas City. Ayon sa COMELEC, generally peaceful ang naging pagsalubong sa unang araw ng campaign period para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Malaking bagay din anila ang mga checkpoint na inilagay sa bawat lungsod, gaya na lamang sa may boundary ng Marikina City at San Mateo Rizal. Ipinaliwanag naman ng COMELEC ang ilang panuntunan at pulisiya hinggil sa tamang pangangampanya. Gayun din ang parusang kakaharapin ng mga lalabag dito.
Peaceful pa naman hanggang ngayon. Ang mga tarpaulins, ang size niya is two by three feet. So ilalagay lang yun sa mga common poster area. At saka dapat meron nakalagay na paid for by and printed by. So yung mga pamphlets naman, ganun din. Dapat meron din yung mga paid for by and printed by. Ang maximum size is long bond paper. Pwede silang mapailan ng disqualification.
Mas pinaigting naman ng pulisya ang seguridad at kaayusan sa unang araw ng campaign period.
Talagang sinecheck natin isa-isa ang mga dumadaang mga commuters to make sure na wala silang mga dalang kontrabando. To make sure na ang lahat ng mga sasakyan nila at lisensya ay kumpleto.
Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.